Good morning po sa ating lahat. So ngayon guys ay pag-usapan naman natin ang kasaysayan ng palmistry or ang pagbabasa ng ating mga kamay or ng ating mga palad. Ang palmistry ay makulay na nakaraan na bumabakas na ng panahon sa magkakaibang kultura at sibilisasyon na may mga pinagmulan ng libu-libong taon na ang nakaraan. Ito ay isa sa pinakamatandang anyo ng dibinasyon at pagsusuri ng pagkatao ng sangkatauhan. Sa loob ng maraming siglo, itinatanghal ang pagbabasa ng palad sa mga tao na magbibigay sa kanila ng isang patakaran sa mga hiwaga ng kanilang buhay, personalidad, at ang kanilang mga kapalaran. So, ang eksaktong simula ng palmistry ay nanatiling pasiklab sa ulap ng panahon, sapagkat ang iba't ibang sinaunang sibilisasyon ay nag-aangkin ng karapatan ng kapanganakan na may mga nagsasabing ito ay nagmumula sa bansang India. So sinasabing ang palmistry daw ay nagmumula sa bansang India kung saan ang mga pantas na mambabasa at mga manghuhula ay nagsasanay dito. So, ano't pa man at naglalayong ilantad ang lihim na nakatago sa guhit ng ating mga palad or marka ng ating mga kamay. Mula roon ay itinanghal na sining na ito ng China, Tibet, at iba pang bahagi ng Asia na nagbabago at naghahalo ng lokal na paniniwala at kaugalian sa buong paglalakbay nito. So, sa sinaunang Gresya, binubusisi ang pilosopo na si Aristotle at ang pag-aaral ng mga kamay at ang kanilang kahalagahan na nag-aambag sa pag-unlad ng palmistry sa kanluraning mundo. Iniisip ng Grego na ang mga kamay ay may refleksyon at karakter at kapalaran ng isang individual. Naging tanyag din ang praktising ito sa sinaunang Roma, kung saan ang mga Romanong mangangaral naman at ang mga empleyado ay kumukonsulta sa mga manghuhula ng palad upang kunin ang kaalaman hinggil sa kanilang hinaharap na gumawa ng mahahalagang desisyon sa kanilang buhay bago nila ito bibitawan ang kanilang mga naisin.
Narating ng palmistry ang sinaunang Ehipto kung saan ito ay nagkaroon ng banal na kahalagahan. May mga bihasang pari at mga paryang Ehipto na nagpapaliwanag ng mga kamay ang ginagamit o praktikang ito bilang isang paraan ng divinasyon at pakikipag-ugnayan sa mga espiritual sa buong daigdig. Sa buong kasaysayan ng Ehipto, patuloy na nanampalataya sa kapangyarihan ng palmistry. Isa na po tayo dito sa Pilipinas na talagang buo na talagang naniniwala tayo sa mga nakasulat na kung ano or nakasulat or nakaguhit sa ating mga palad. Talagang pinapaniwalaan natin ito ng lubos hanggang sa ngayon. So marami din rin naman hindi naniniwala. Ngunit mas marami pa rin ang naniniwala sa guhit ng kanilang kapalaran. At kung saan ang mga paroa at matataas na opisyal ay umaasa sa mga manghuhula ng palad para sa pangapatnubay at payo. Abangan po ninyo ang part 2 ng Palm Ministry.